Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So,
Yun, Automatic Works, may customer tayong Hyundai i ten one point one gasoline, automatic transmission. Ang concern, uh, nanginginig daw pag nilagay sa reverse o umaalog, tapos walang hatak. So tingnan natin kung anong sira nito mga sir. On natin susi. Yan, nakapark, kompleto naman ang indicator. Yan o, may check engine, umilaw yung O D, tapos nakapark. Dito, check muna natin, pag nakapark, check muna natin yung cambio, baka walang kagat. Park, reverse, neutral, drive, two, L. Napakakunat. Ang kunat niyang ilipat dito. Scan natin. Dito sa scan, napakahalaga na ito pagdating sa sasakyan. Kasi kung umalog sa reverse, tapos umalog, nanginig, o walang hatak, napakadami pwedeng mangyari dyan. Wiring, sensor, socket, E C U, ano pa, fuse pwede. Yun, marami yun. Tapos indicator niyan, siyempre pag wala yan, alog din sa reverse lahat. Hindi lang isa ang sira pagka ganun. Kailangan ma-scan. Scan natin. Anong fault code? Yun, ang fault code niya dito, P zero seven zero seven, transmission range, sensor, circuit, low input, no signal. So pagka ganyan ang sira mga sir, pag transmission range, yan ang tinatawag na inhibitor switch sa ibang term. So paandarin natin, tingnan ko kung umaalog, tapos magla-live data tayo. Okay, start natin kung anong sintomas niya. Start. Umaandar naman. Umaandar, reverse natin kung may alog. Reverse, walang alog. Pero sa sasakyan nanginginig. Yan o. Walang alog pero parang tunog misfire. Ayan o. Yung manibela, ang lakas ng nginig. Yun o. Neutral. Drive. Walang kaldag. Pero nanginginig yung sasakyan. Ayan. two L. Pasok lahat doon, oh. L, two, drive, walang kalag, walang kaldag, neutral, reverse, park. Wala siyang kaldag pero yan, parang palyado, gumaganon-ganon yung sasakyan. Ngayon, pagdating dyan, dito, sa binasa natin na system, pasok siya lahat. Walang problema ang transmission. Ngayon, puntahan natin sa engine. Sa engine mga sir, dahil may palya siya, tingnan natin kung palyado nga. Yan o, namamalya. Gumaganon-ganon. Tingnan natin kung may palya, may ano, may misfire dito sa cylinder niya.
Yun, nakapasok na tayo sa engine. Tingnan natin yung misfire. Kasi nanginginig, palyadong palyado. Yan o. Sa misfire reading niya mga sir, dapat magkakaroon ng reading yan. Pag nag-misfire yan, cylinder one, two, three, four. Yan o. Nanginginig siya pero wala siyang misfire dito. Yan o, kumpleto o. Oh, wala. Walang misfire. Kumpleto. Yan o, ang lakas ng misfire, nanginig, nanginig yung sasakyan. Pero walang reading. Dapat magkakaroon yan kung talaga may problema. Ayan o, perfect. Kahit i-rev natin, no, walang misfire. Wala. Okay. So, ikakambyo natin mga sir. Nakatutok dyan. Cambio natin reverse. Reverse. Walang alog. Tutok tayo dito kung lalabas yung misfire. Wala pa rin. Pero yung sasakyan bumubudyok-budyok. Park. Tingnan natin sa harapan. Ayan. Yan o. Tunog misfire. Ang lakas. Oh, nanginginig yung sasakyan. Pag binunot natin to, yan. Meron pa rin, ah. Oh. Alog. Hmm? Meron pa rin. Saksak natin. Ito kasi sa idle to. Ang, ang tinuturo niya sira yan. Inhibitor switch yung sa ilalim. Bunutin din natin yan. Yan mga sir, tinanggal natin yung takip. Ang lakas ng palya oh. Palya pa rin. Red. Nginig. Lakas. Isa-isahin natin na spark plug. Ngayon, monitor tayo. Kasi yung nginig niya, lakas pa rin. Tingnan natin yung injector, lahat kung nakasaksak. So, kasi wala naman siyang misfire dito na binigay. Kung dito naman sa spark plug, nagpalit, bagong palit yung ano nyo, no? Spark plug, no? Bagong palit yung spark plug, yan, no? Isaksak natin. Tapos, yung ignition coil by batch, okay naman lahat, oh. Ito ang tinuturo niya, sira. Ayan, oh. Ito, inhibitor switch. Ayan, sa ilalim niyan. Nakaskas na, oh. Kakalipat siguro ng cambio, nakaskas na. Ngayon, bubunutin natin yan. Tingnan natin kung nanginginig pa rin siya. Focus lang tayo sa tinuro na ano, fault code.
No con, no ano daw siya eh, no signal. Yan oh. Tanggal. Yan na. Nginig pa rin. No signal daw to. Oh. Tanggalin natin to. Ah, uh, nginig pa rin, nginig. Bunutin nga natin to isa-isa. Ay, wala. Walang kuryente. Walang kuryente yung coil. Wala. Isa. Yun, meron. Yun lang. Itong isa, dalawa, tatlo. Meron. Meron, no? Mm. Meron. Ito. By batch kasi to. Magkasama to. One, one and four. Ayan, no? One. Magkasama to. One, tsaka four. Ito isa. By batch yan yung isa, dulo. Dapat wala rin to. Pag ganun. Ay, wala nga din. Wala rin. Ayan, no? Wala din kuryente. Ay, meron, konti. Ah, mahina. Ito yung pang-apat. Saksak natin todo. Yung una, yung one, wala talaga. Wala, oh. Walang kuryente. Yeah, yeah. Mm-hmm. Balik natin to sa inhibitor switch. So, binunot natin inhibitor switch pero nanginig pa rin siya. Yun pa rin nangyari. Ngayon, uh, nabunot na natin, naibalik na natin, pero nang, ano pa rin? Namalya. So, ang walang kuryente, ang one, tsaka four. Mahina ang four, ang one wala. Yung three tsaka two malakas. Dito tayo sa puno. Na ito, sa puno tayo. Puno ng one. Ito yung one. Natin na. Tigas. Matigas mga sir. Ulitin natin. one. Wala talaga oh. Bunot na oh. Walang kuryente, bunot na oh. Wala. Yung two. Ulitin lang natin. For review yan. two meron talaga oh. Lakas.
three, four. Ang four wala talaga, mahina. Yan oh, wala din oh. Mm. Oh, tanggal na oh. Wala. Wala talaga. Mm-hmm. Okay, so buksan natin yung ignition coil. Yun lang. Tiningnan rin natin yung E C U ni sir kung may tama yung drive ng E C, uh, ignition coil. Pero wala, kompleto, parehas, walang sunog. Balik natin, pagpalitin natin yung coil. Yung batch one in, one in four, tapos two in three. Oh sir, ito na. Nabaklas na natin. Ito yung isa. Ayan, yun yung galing dito. Yan yung one in four. Tapos ito yung, yan, ito yung two in three. Yan, ito. Pagpalitin natin to mga sir. Yan oh, may nakalagay oh, two, three. Yan, three, two, yan. Tapos ito one in four. Yan. one, four. Saan yan? Ba't wala nakasulat? Yan, wala nakasulat, two, three lang. Ayan, wala. So tingin ko, pagpalitin natin para ma-confirm natin sira. Pero nabaklas na natin. Ito na yun, yung ignition coil. So ang nakalagay is no brand. Wala siyang pangalan kung pang, pang anong brand siya o anong, basta ano to, pagka ganito, universal kumbaga. So hindi natin alam kung ano yung quality nito o kalidad nito. Yan, three in two. Ito yung one in four. Yung one in four kasi ang, ang ano natin dito, ang hindi natin alam kung kailan siya, gaano katagal yung overheat niya pagka ginamit. Pagpalitin natin. Pag lumipat yung sakit, sira ang ignition coil. Pero pag hindi lumipat, balik tayo doon sa ano, wirings. Yan mga sir, ito na yung three in two. Lagay natin doon sa unahan. Ayan, yun nakapwesto dyan yung one in four. Tapos dito natin ilipat yung one in four. Yo mga sir, nalipat na natin. Ilagay na natin battery, ground, positive. Ngayon, dito na tayo, naisaksak na rin natin. Yan. Perfect fit na siya. one, dito muna tayo sa one. Yan, one. Aha, tama ba? one. Ay, four na to, four. Bakit four to? Nakalagay. four. Nako. four, one. Yan, one. Ay, mali. Baliktad nga. Dito siya. Yan. one, four. one, four, three, two. three, two. Yan. Baliktad. one, four, one, four, two, three. Yan na. Oh. Tapos yan. Okay. Yan na. So, paandarin natin. Mga sir, tingnan ko. Bunutin ko ulit kung magkaroon ng problema. So, mga sir, paandarin natin. Naipit na natin lahat. Wala nakabunot. Nakalagay yung battery.
Yan, start tayo. Start. Let's go. On susi. On. Start. Rev. Reverse.
Uy!
Yan, meron pa rin siya. Yan. Kasi nandiyan kasi ang sira. Hindi naman siya nawala. So ito, walang kinalaman yung transmission dito. Ang tinroubleshoot lang natin yung nginig. Okay, so magbunot na tayo. Yan. Ito na. Ito na yung one. Kanina yung wala. Yan, subukan natin. Ayun, meron na oh. Mm. Meron na, malakas oh. Oh. Malakas. Yung four, tingnan natin yung four. Yung ganun. Kanina ang hina nito eh. Ayun, meron na oh. Oh. Meron na. Tingnan natin yung two tsaka three. Surprise. Ah, tigas. Tigas. two. Oh, wala, mahina talaga. Wala oh. Nakaangat na. Oh. Wala. Ayun. Mm, wala. Sira talaga coil. Ayun, wala talaga siya mga sir. Dito, ganun din yung kaasawa niya. Tingnan natin. Mahina. Ah, wala. Wala din eh. So, okay, good. So, anong nangyari mga sir, lumipat ang sakit. Yung uno, nagkaroon na ng kuryente, tsaka four. Lumipat ang sakit. Sira ang ignition coil. Batch. Tapos, ang payo ko rito, dahil papalitan ng ignition coil, isang batch na palitan nila ay yung dalawang batch na coil pack. Batch one in four, batch, batch, batch ng one in four, tapos three in two. Para may yung brand ang bibili nila. Kasi ito walang brand. Hindi tayo nakakasiguro kung kailan tatagal yan. Bibigay din kaagad yan. Okay. So tapos na to. Balik na natin to lahat. Tapos inhibitor switch, kailangan magpalit sila. Okay.